What's up? Good morning, good morning mga boss idol. Andito na nga, dumating na yung ating bagong pressure plate at bagong release bearing para sa dito sa ating 6M70. Ayan, bago rin clutch lining yan mga boss idol. Puso supergreat nga to mga boss idol. Ang papalitan na natin ng bagong pressure plate. At yung kanyang luma, ayan, ay sira na nga yan mga boss idol. Ayan ang ano niya, problema niya, kinain na yung dulo. Nag-stack up kasi yung kanyang release bearing mga boss idol. Ayan, nasira yung release bearing niya. Tinamaan na rin yung ating pressure plate. At yan din yung lumang clutch lining, sunog na rin. Palitan na rin yan sa mga boss idol. Kaya may bago na tayo dito. So kakabit na lang natin to doon mga boss idol. Oh. Ayan na. Ayan ang kanyang transmission nasa baba mga boss idol. So nandito pa rin tayo sa ating garage 2, Malanday, mga Valenzuela mga boss idol. Ayan mga boss idol. Ilan-ilan lang yung truck natin nandito mga boss idol. Nasa biyahe yung iba. Ayan mga miniminti natin truck dito mga boss idol. Ayan. So 14 yun ito mga boss idol. At dun sa kabila sa ating garage 3, 11. Ayan mga miniminti natin truck dito mga boss idol. Puro tanker naman yung nandun mga boss idol. So dito may isang tanker lang. Ayan. Dito mga 10-wheeler, trailer. Ayan. So ayan nga, isasalpak na natin to mga boss idol. Ayan oh. Ang importante lang naman dito, nakita nyo yung papalitan nating pyesa. Ang problema nito mga boss idol, hindi na mapasok ang kambyo. Gawa ng hindi niya na mahatak to yung kanyang diaphragm. At ang release bearing natin ay humiwalay na dito sa kanyang diaphragm. Natanggal na yung kanyang lock sa kabila mga boss idol. Kaya humiwalay na to. Kaya hindi niya na mahatak yung kanyang diaphragm. Ayan nga. Dito na natin to ginawa sa ating garahe 2 at hindi na siya makatakbo dun sa ating motor pool mga boss idol. So yan lang muna ang ating video mga boss idol. Bye bye, ging ging.